That's Bobby!
Oh, nakangiti si Bobby, Daddy.
<laughs>
Bobby smiling. Hi, Kuya.
Wow! Wow, Andres!
Parang ang laki na nga ni Andres, Daddy.
Wow! Aha! <laughs> Naiiyak si Janet.
Parang ang laki na ng baby ko. Ma. It's Bobby.
Eh!
Iyak ako. <laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Ayan. Nakagayak na po ako. Ito'y dadalhin ko na lang sa katubig. Tapos mamaya yun kasabay ni Janet. Si Mami Janet. Piniprepare na rin si Thomas.
Baby.
At tapos na po iyang paliguan kanina.
Yes. Fresh na fresh na po.
Maagang pinaliguan. Tapos na rin ang kanyang newborn screening, Mami.
Yes.
At so far, sabi na yung nurse, na yung technician ay so far so good na daw naman, pasado.
Thank you, Lord.
Pero yung official na result ay after.
Result ay after 3 weeks to 1 month.
Okay. Yan. Thank you, Lord. At ngayon po ay waiting na lang kami ng confirmation ni Doc. Kasi yung pala, para makalabas talaga tayo dito, yung mismong si Doc ang magsasabi na okay, pwede na yung ilabas, no? So ngayon po ay waiting kami sa confirmation ni Doc. Tinatawagan na ng mga staff. Yan. Pag na-receive na yung email, ayun, gagawa na rin tayo ng checkout. At asikasuhin ko na yung billing. Magkano kaya yung ating... <laughs>
Magkano kaya si Baby Thomas?
Dati na si Andres, magkano, mami? Inabot ng magkano?
80,
72.
ay 72 after ng PhilHealth deduction.
So ngayon, magkano kaya? <laughs>
<laughs> Billing update.
Sana mas mura ngayon.
Oo, at wala akong anesthesia.
Wala kang, oo, wala kang epidural na itinurok sa iyo.
Wala rin ibang gamot.
Ayan. So, salamat po sa inyong lahat, sa inyong prayer, sa lahat ng mga nag-congratulate.
Yes.
Thank you so much.
Yes, thank you po.
At pauwi na si Thomas.
Yay! Happy?
Makikita na si Kuya Andres.
Yay! <laughs>
<laughs> Kasya ba yan doon sa kanilang broom-broom?
Yes.
<laughs>
Ay, marunong na mag-drive ang kuya nun. Yes, di ba?
Let's go.
Oo. Wanna go home na?
Ayan po ay 12 p.m. na. So lumabas muna ako para bumili ng food. At mukhang matagal po pala dito magpalabas. Alas 8 eh, tapos na si Thomas newborn screening. Pero hanggang ngayon wala pa rin yung aming final bill. Ah, nandito si Jollibee. <laughs> So, ibibili ko na lang si Andres ng pasalubong para may pasalubong po. Itong tinapay, mahilig yun sa tinapay si Andres. Eh, papakita ko ito kay Andres. Andres, oh, Jollibee. <laughs> Kahit yung mga matatanda is siya rin ang gusto, hinahabol. Yan, na-take out ko na po ng tinapay. At yun ay mahilig sa tinapay si Andres. So, pinag-take out ko na ang ensaymada. At yung binili ko kahapon na ensaymada ay naubos na ni Mami. Kaya binilhan ko si Andres ngayon. So sana naman after namin kumain ng lunch, nakaready na yung bill para yun na lang po aming inaantay eh. Ngayong buong umaga simula alas 8. Ngayon ay tanghali na mag-aalauna na.
Ayan mga kabeshi, kami po ay tapos na mag-lunch ni Daddy. Ako yung hospital meal at si Daddy ay bumili na lang sa labas. At kami medyo nainip na kasi kami po ay for discharge na today. Kaya lang ay pinaprocess pa yung billing. Medyo matagal mag-antay talaga, Daddy. Kanina pa kami nakaprepare, mga 9 a.m. ay ngayon ay 1 p.m. na. At si Daddy pinapaburp lang po si baby.
Taba ng pisngi.
<laughs> Tambikbik. Kami ay inip na kasi namimiss na namin si Andres.
Yep.
Saka gusto ko na rin makapagpahinga sa bahay. At si Daddy inip na din at gusto na makapaglaro kay Andres. <laughs> Pero si baby okay naman po. Thank you Lord sa inyong mga prayers. Siya po ay maganang dumede. At chinek up na rin siya ni Doc kanina, yung pedya niya bumalik ulit Daddy para tingnan. Thank you Lord.
1 kg yung kalakihan niya kay Andres nung lumabas, no?
Oo. Saka sabi ng pedya niya, parang lumaki daw agad. <laughs> Sabi gano'n. Paano po kami dito ay every 2 hours talaga ako nag-feed kay baby. Tapos kagabi ay maganda rin Daddy at kagabi after niya mag-feed ng mga 12 or 12 midnight yata yun o 1 a.m. Dire-diretso ang tulog namin hanggang 5 a.m.
Nakadighay na, mami.
Ah, nakadighay na. Ah, pwede na. Okay. Patulugin na natin dito sa bed. Wow, nakadighay na ang baby na yan. Napaka-cute naman. Konting buka pa ang kanyang bibig. <laughs> Ah, patulugin ko na yan.
Parang malalaglag na ako. Hirap na hirap na.
<laughs> Hindi yan.
One eternity later.
Ayan mga kabeshi, finally, after few hours po of waiting, kami po ay pauwi na. Thank you Lord. At si Daddy po ay nagda-drive at si Thomas ay nandito sa car seat. Ito ay tulog na tulog.
And we're excited na to see Andres. Yay!
Naulan pati mami, maulan bigla, no?
Ayan mga kabeshi, bago po tayo umuwi, si Daddy ay mamamalengke muna. At nagpapabili ako ng yung mga tahong, Daddy, salmon fish, at saka yung maya-maya. Para tayo ay puro sabaw naman ngayon.
Ayan guys, puro pang may sabaw, pampagatas. Pinili ko puro pang may sabaw. At medyo maulan na po ngayon.
Ayan mga kabeshi, at mabilis lang po si Daddy. Ang binili niya ay puro yung pwedeng lagyan ng sabaw. At kami ay pauwi na. Thank you, Lord. Ayan, natutulog-tulog na po si Thomas. Thank you, Lord Daddy, kasi naramdaman ko rin yung pagkilos ng Lord sa buhay natin. Kasi yung nung time pa lang na na-admit na ako sa ER, ang bilis kumilos nung assistant doctor. Tapos ay tinawagan niya agad si Doc. Tinanong niya kung pwede akong, anong tawag dito?
Epidural.
I-epidural. So, ang gusto ng isang doc, no assistant doctor, ay epidural nga ako, mag-request ng epidural kasi sa tingin niya hindi ko kakayanin. Kasi yung cervix ko hindi nag-o-open nung pag-admit pa lang ng ER. Tapos ay,
So yung epidural daw, yun ay para ma-relax din yung iyong ano.
oo, para yung epidural is nakakatulong siya kasi nga napapamanhid. So, pag namanhid siya, nagre-relax yung iyong pelvic, yung iyong cervix. Pag nag-relax yun, mag-o-open, kusang mag-o-open, tapos yun dadaan na si baby. Manganganak ako ng normal.
Ang problema, medyo mahal yun.
Pero hindi, may, okay, oo, medyo mahal siya.
Nasa 15K.
Available siya, pero mahal, mahal ng siguro yung mga additional 20K sa bill.
Oo.
Pero ang gusto ni Doc, kasi nga 8 cm na ako, ay sabi niya dun sa assistant doctor na hindi, magre-reseta ako ng pampatulog para kumalma ang pasyente. One way din yun para ma-help din yung kanyang pelvic na mag-open. Kasi once na makarelax ang pasyente, sabi niya dun sa assistant doctor, ay yun, pwede na manganak si Janet. Mas mapapabilis yung normal delivery ni baby. So, sa madalit salita, Daddy, mga kabeshi, ay
Ang tinurok sa'yo, ay pampatulog.
ang tinurok lang sa akin ay pampatulog at saka 8 cm na din ako. Kumbaga yung epidural, hindi na rin siya e-effect.
So, pampatulog, which is nakamenos tayo ng 20K sa ating total bill.
Yes.
And then,
So ibig sabihin, Mami,
yes, my baby.
tulog ka nung nanganganak ka.
Ang ibig sabihin ng pampatulog ay natulog ako kasi inadmit ako ng 7 p.m. Nagising ako ng 9 p.m. So, 2 hours siyang effect. So, may certain dosage lang po siya.
So habang nanganganak ka, gising ka rin pala.
Oo. So, 9 p.m. gising na ako. Awake, fully awake na ako nun.
So yun lang yung tulong niya, no?
Tapos,
Maparelax.
nakarelax na ako nun. Tapos, naramdaman ko na every 1 minute na yung contraction ko. So, sabi ni, ano, prepare na yung OR. Tapos ay pinapunta na ako dun sa delivery, pinunta na ako dun sa delivery room. Tapos ay prepare na ako. Tapos ay dumating na si Doc. So ayan na, manganganak na. So sabi ni Doc, "O Janet, pagkatapos nito lumabas si baby, bibigyan kita ulit ng pampatulog para ikaw naman ay makapagpahinga." Sabi niyang ganon. Which is very ano siya, very helpful. Grabe yung assistant doctor. After ko pong manganak mga kabeshi ay papagas lang po si daddy.
500 diesel.
Ayan. After ko manganak mga kabeshi ay pinuntahan, inantay akong magising nung assistant doctor. Bali nakatulog ako after ko manganak ng around 11 p.m. Nagising ako ng 1 a.m. So, 12:01. Ibig sabihin, 2 hours din yung effect niya. Nakatulog ako noon. Inantay din ako nung assistant doctor. Tapos lumapit siya sa akin nung nagising na ako. At sabi niya, "Ma'am, kamusta na po yung pakiramdam mo?" Sabi niya, "Buti na lang hindi na tayo nag-epidural. At buti po ay nakapagpahinga kayo after nyo manganak." So, siya hindi niya rin yun alam. So, thank you so much sa OB ko.
Yeah.
Kasi,
Naka-discount tayo ng malaki.
oo, sabi niya pa. <laughs> Tapos nung the next day pumunta yung OB ko, sabi niya, "O Janet, ako na nagdesisyon para sa'yo kasi hindi naman natin kailangan ng epidural. Ay hindi na rin siya e-effect. So sayang lang yung pera."
Pero kumusta yung experience mo? Napakasakit without epidural.
Oo, grabe yung pakiramdam, napakasakit without epidural. Talagang ramdam ko yung pain magmula sa intense contraction, yung every 1 minute. Tapos yung time na pinupush ko na si baby, grabe yung napakasakit. Tapos yung time na, ay, nung papalabas na siya, yung ulo niya, crowning na. Yan, sobrang, sobra grabe yung pain, grabe, 10 over 10. Pero nung nakalabas na si baby, mga kabeshi, grabe naman yung sarap ng pakiramdam ko, grabe. Best feeling ever. Best feeling ever yon in my whole life <laughs> experience. Yun yung best feeling. At saka nung nakita ko na si baby, pinatong po siya mga kabeshi sa aking dibdib. At pinakita sa akin si Thomas. It was the best feeling ever. Right, baby Thomas?
So magkano na lang yung bill, Mami?
Nakikinig po siya sa Nakikinig po si Thomas sa aking kwento. Nare-relax din si Thomas dun sa boses ko. Yung final bill natin mga kabeshi, dati nun kay Andres ay minus na yung PhilHealth ay 72. Ngayon ay dahil hindi na nga tayo nag-epidural ay 50K ang ating final bill. Thank you, Lord.
Pero ano na yan, tanggal na rin yung PhilHealth.
Oo, may PhilHealth na po yun. At saka bill, tanggal na yung PhilHealth nun.
Hindi, well, tanggal na dun, mami.
Ibig sabihin ay tanggal na po mga kabeshi yung PhilHealth doon. At yun pati ay,
Ang PhilHealth mo ay nasa 12K plus ang natanggal.
at yun po pati ay bill namin ni baby. Bill namin ni Baby Thomas.
Yes.
Bale, ako may sarili akong bill. Nasa 37, 38, 38 plus na. Si Thomas ay 11 plus. So, yun mga kabeshi. At ito ay, kaya namin napili ni Daddy ang ospital kasi po ako ay high risk na din. And at the same time ay may mga, mga complications.
Saka kompleto na sila sa
Kaya mas, oo, mas kompleto po sa gamit, syempre sa ospital. So, yun po. Thank you, Lord. So, thank you, Lord. <laughs> Grabe. Before ako ma-admit, pray ako ng pray kasi nung time na nag-aantay ako ng ano ko, nung time, Daddy, na nandun ako sa bago mag-OR, may nakalapit, oo, dun sa emergency.
emergency.
Ay, hindi, nakakit na ako sa OR na ito, mga kabeshi. Meron akong kalapit. Siya po ay kakaanak lang via CS. Tapos ay naririnig ko yung kwentuhan nila nung kanyang mother. At umiiyak siya kasi CS nga po siya, kakapanganak niya lang, for observation na siya during that time. And na-cord coil yung kanyang anak, kaya yun yung cause ng kanyang CS. Pero hindi pa doon natatapos dahil yung baby niya pala ay nasa NICU pa at kailangan pang i-admit ng mas matagal dahil may infection. Tapos ay marami pang complications, kaya pray ako ng pray sa ko, Lord, sana po ay hindi naman po mangyari yun kay Thomas. At mahirap din po syempre na naranasan din yun ni Melot nung ma-admit.
At mami, di ba sabi mo pagkalabas na pagkalabas ni Thomas, dumumi?
Yes, pagkalabas po na pagkalabas ni Thomas, nung pagkapanganak ko sa kanya, ay meron na siya, nag-meconium stain na siya, na, ibig sabihin ay tumae siya ng kulay itim. Hanggang ngayon, itim pa rin naman yung kanyang dumi.
So, thank you Lord at hindi siya inabutan sa loob ng ano mo, ng
Hindi siya overdue. Oo, kasi yun yung wina-worry din ni Doc. Sabi niya, Janet, i-IE na kita, medyo kalikutin ko ng konti kasi ayoko mas matagal si baby sa loob ng tiyan mo. Kasi the more na mas matagal siya sa loob ng tiyan, ay the more na Pwedeng mas lumaki si baby, mas mahirapan tayong ilabas, posible rin na tumae na siya sa loob, posible rin na pumutok na yung panubigan mo, you'll never know. So si Doc, yung OB ko po ay talagang very, yes, <laughs> well experienced po siya.
Experience.
<laughs> Thank you Lord sa kanyang life. Malapit na po kami at magkikita na ang magkapatid, Daddy. <laughs> Medyo traffic lang kasi Sunday ngayon. Welcome home, Thomas. You're home. Yehey. Baba na po kami.
Andres na pogi. Wait, wait for mommy, wait. Wait. Andres, aba, nandito na si Thomas.
Hi, Thomas.
Andres! <laughs> Bobby!
Bobby! Oh, Bobby! Naka-ready na pala.
Wow! Wow!
Hindi pa makapaligo si Lola.
Oh! Tayo, my boy!
Konting tulog lang.
Tayo!
Halika!
That's Bobby! Look! Look, Bobby! Come here!
Tulog na si Bobby.
Come here, my boy! <laughs> It's Bobby!
Bobby! Nagbasa ka pala ng book. Nagbabasa ng book si Andres?
Andres! Nagbabasa po si Andres, guys. Hindi ka umiyak?
Hindi ka umiyak?
That's Bobby!
Ah, nakangiti si Bobby, Daddy.
<laughs>
Bobby smiling. Hi, Kuya.
Wow! Wow, Andres!
Parang ang laki na nga ni Andres, Daddy.
Wow! Aha! <laughs> Naiiyak si Janet.
Parang ang laki na ng baby ko. Mwah. That's Bobby.
Eh!
Iyak ako. <laughs> That's Bobby, Andres. That's Bobby.
<laughs> Ah, Mami, baba mo na dito si Bobby para makalong mo naman si Andres.
Iyap. Kakalungin ko na si Andres. Hindi, yayakapin ko lang siya. Bawal ang kalong.
Ay, mag-aano na.
Okay.
Bababa na po dito si Bobby.
Okay.
Bababa na.
Bababa na si Bobby.
Wow! Hindi, mama, hindi naman umiyak po si Andres.
Ay, naku, hindi na.
Ah, hindi umiyak si Andres.
<laughs> Dito ang ulo, Mami.
Di man
Yan.
Wow!
lang.
Bobby, welcome home, Bobby.
Napagawa ko ng ano ay.
Welcome home, Bobby.
Wow! Okay, kiss Mami na! Kiss Mami na! Kiss Mami na, Andres!
Okay, Sammy.
Kiss Mami!
Yeah, I love you.
Oh! Opo, biglang nag-arte.
I love you, my baby.
Biglang nag-arte.
<laughs> Miss mo, Mami?
<laughs>
Ano kinain mo? Kumain ka ng bread?
Oh, hindi na gusto.
Where's Mommy?
Bobby!
Mommy! Bobby!
Oh. Laki na agad ni Andres, Daddy, no?
Kuyang-kuya na.
Kuya-kuya na si Andres, no?
<laughs>
We love you. May pasalubong kami sa'yo.
Aba, may pasalubong, aba.
Hindi nga lang Jollibee.
May pasalubong.
Lagyan ni Mama ng kulambo si Bobby. Si Andres ay sinisilip si Bobby.
Aba, oh, na ano na ang ulo, na ano na ang mata.
Sinisilip. Si Daddy ay nagbababa ng mga gamit. Sinisilip-silip niya, Daddy.
Oh, babantayan mo yan.
Yay!
Di ba sabi, oh, nasan isang paa nito?
Come on, come here! Yay! <laughs> Yes!
Yay! Oh!
May pasalubong!
Oh!
Wow! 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 Oh, come here, come here! Andres!
Andres, mas excited siya kay Bobby, Daddy.
Andres! Oh!
Tinutulungan niya ang lola.
Andres! Wow, Andres!
Andres, sabi ko, wag mo yan tatanggalin.
Oo. Oh, no!
Ulit-ulit ka kanina.
Oh, laki, mami!
Laki!
Wow! Sarap! Abo. Oh, nabuksan ko na pa naman. Mamaya, mamaya pa yan.
Ayaw pang kumain.
Oh, careful, careful. Nakita mo na si Bobby? Ha? Nakita mo na si Bobby, Andres? Where's Bobby? Mami, maya-maya niya isilipin, Mami. Bobby, maya-maya isilipin ni Andres. That's your Bobby. Babantayan mo yan, no matter what, ha? Yes! Magkakampi kayo. Hindi magkaaway, ha? Magkakampi.
Kakampiyan
Mm-mm. Yay! <laughs> Gustong gusto, oh, mami, aakyat pa.
Oo.
Abo, mami, ay umakyat pa. Para lang makita si Bobby.
Good job.
Kamahulog ka dyan. No, careful. Yan na si Bobby! Yay! Tuwan-tuwa si Andres, mami. Abo, nahuntog ka. It's okay, it's okay. Abo, ano? <laughs> Oo. Bobby! <laughs> Where's Bobby? Ah, nandyan na si Bobby! Yay! <laughs> Tuwan-tuwa naman si Andres, mami.
Kaya,
Tuwan-tuwa siya. Lagi siya dito, hindi naalis. Ah.
ang layo naman.
Oh, love Mommy, Andres. Love Mommy. Oh, Mommy, love. Love and Mommy. Oh. Oh. <laughs> Oo, kailangan pang suyo-suyuin bago yumakap sa mami.
Kailangan pa ng konting time.
Namiss ka. Parang may tampo na ewan na. Pero ngayon, oh.
Saan?
<laughs> Nung una, ganyan din ako kahapon. Sinuyo-suyo ko.
Yes, this one is yours.
Naglaro kami.
Yes.
<laughs> Aba, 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 mami! <laughs> Slowly!
Slowly, be gentle.
Nanggigil.
Be gentle with Bobby.
Be gentle, it's a baby. Still a baby.
Be gentle with Bobby.
Abay, yayakapin na ni Andres. Careful, my baby.
It's your brother.
Mami, si Andres daw ay never umiyak, sabi ng mama.
Yes. Yeah.
Binantayan niya daw ang bahay, sila ng lola. Big boy na talaga.
Yeah.
Alam niya, parang alam niya yung nangyayari. Yes, that's Bobby. That's your Bobby.
Kaya nga, Daddy, tapos ay napakamatulungin niya ngayon.
May binuhat ako. Aboy, natulog. Yes, you're so big boy na.
Big boy na.
Kuya Andres. <laughs> Yeah. Yes.
Sinasabi niya yung pwesto natin. Mommy, Daddy, Bobby ay sa crib, Andres sa bed, sa kanyang
Daddy. Bobby daw ay doon. Oo, meron siyang sofa. Oh.
sofa bed.
Tapos pinapainom niya nito kanino.
<laughs> Baka daw magutom si Bobby, pinapainom niya nung iniinom niya.
Still a baby. <laughs>
Lagot si Bobby, may taga-sumbong na daddy si Bobby.
Miss na miss ka na ng mga yan.
No, no. Baka biglang yabatin, mami, ha? Bantayan mo.
Careful. Sa'yo lang yan. Andres lang yan, Andres.
Big boy na.
Gising na si Bobby.
Big boy na. <laughs> Magsiselos ka yata, mami.
I don't know yet.
Dapat pagtulog yan, bigyan mo to ng time. Kasi pagka lagi mo yung kalong, ay magsiselos to, no? Pero hanggang baby lang naman yun. Pagka siyempre pag malaki na hindi na.
Oo. Nakakatuwa lang si Andres, Dad, no?
Parang naintindihan niya. Oh, may lamok. Mami, sabi ko lang ay may lamok.
You're happy? Kaya nga.
Binigay agad sa akin ni Andres. Alam niyo ang itim ang lamok.
Grabe.
Katalino naman ng batang yan. <laughs> Sabi, "Daddy, daddy, ako."
Grabe.
<laughs>
Yung parang nagugulat na tayo sa pagiging kuya niya.
Oo. Alam niya. Sabi ko lang, "Uy, may lamok." Abay, binigay ka agad sa akin. At ginaganon ko po ang lamok. Hinahabol ko at ginaganon ko.
When doubts filled my mind, your comfort gave me renewed hope and cheer. Psalms 94-19 NL.